Uy! Nariyan pala kayo. Nakakain na ba ang lahat? Mahilig din ba kayo sa mga isda? Ako, it's one of my favorites talaga. Buti na lamang at mayaman ang ating bansa sa mga lamang dagat. Pero minsan, nakakalungkot makarinig ng mga balita na unti-unti na raw nauubos ang mga isda sa ating karagatan. Isa sa mga dahilan ang pagkasira ng mga corals na tirahan ng mga ito. Sa bansang arkipelago katulad ng Pilipinas, ang pagkakaroon ng likas yaman ay hindi na bago. Ngunit ang pangangalaga nito ay isang malaking hamon para sa atin. Yan ang naging problema sa isang probinsya. Saan nga ba ito? Yan ang ating aalamin kasama si
Baka nagtataka kayo kung nasan ako at saan ako papunta. I was super excited kasi babalik ako sa isa sa mga favorite ko provinces, which is Marinduque. So today, I'm in Aroro going there para makita namin yung amazing project na ginawa ulit ng DOST. So, samahan niyo ako to unpack all of these stories and hopefully, you guys can learn.
Kung coral reef ang usapan, hindi papahuli dyan ang Pilipinas. Pangalawa lang naman tayo sa may pinakamalawak na coral reef area o bahura in Southeast Asia. Ang mas nakaka-proud, 12 species ng coral reefs in the world ay endemic or can be seen only here in the Philippines. But according to a study by Wildlife Conservation Society,
2.5% of these coral reefs are formally protected, which is significantly lower than the previous estimate.
Yan ang naging problemang kinahaharap ng probinsya ng Marinduque. Pero sa tulong ng Department of Science and Technology o DOST, ang kanilang mga coral reef nabigyan ng second chance in life. Tara, at sisirin natin ang ganda ng mga yamang dagat na naninirahan sa ilalim ng masutlang karagatan ng Marinduque.
Kakadown lang namin dito sa Marinduque. So yung weather, nakasama naman siya.
Marinduque is called the heart of the Philippines, as the shape of the provincial island is similar to that of a human heart. Kaya naman todo rin ang puso nila sa pagbibigay ng alaga sa kanilang yamang dagat. Sa pangunguna ng itinuturing nilang ama ng kanilang probinsya na may malaking puso rin para sa kanilang kalikasan.
Mayor, magandang hapon po sa inyo.
Yes, Sir Diego.
Maraming salamat po.
Magandang buhay po, magandang buhay.
So we are joined here today ng ama ng bayan ng Buenavista, si Mayor Siena. May narinig kaming project ng DOST.
Yes.
Isa daw sa mga parang pangunahin daw kasi na pamumuhay dito sa Marinduque is fishing.
Yung fishing ground namin talagang maraming isda. Yung ibang karatig probinsya, yung ibang karatig lalawigan, yung karatig bayan, nakakapangisda dito sa amin. Well, doon namin hindi na masyado na pagtutuon ng pansin yung seguridad ng mga lamang dagat, especially the coral reefs. Marami mga mangingisda na hindi naging responsable sa pangingisda dito sa aming karagatan. So, gumagamit sila ng mga illegal na kagamitan sa pangingisda na nakakasira ng ating mga coral reefs. In fact, dyan sa likod natin, makikita mo dyan. Dati marami mga bangka dito, dito lang nanguhuli ng isda. Pero ngayon, pumupunta na sila sa malayo, ano? Kasi wala na sila mahuli dito.
Dahil wala na dito.
Wala na rito. 30 years ago, nagkaroon dito ng dynamite fishing. Ang gaganda ng ano dito, ang coral reef. Hanggang sa kailan lang namin nalaman, nasira na pala talaga yung coral reef. Just because of the DOST. Ang nagiging problema kasi dito, paano namin i-rehabilitate, i-restore, wala naman kaming sapat na teknolohiya. DOST talaga ang nagbigay ng magandang teknolohiya sa amin. Pinag-aralan nila ano nangyari sa ating karagatan. Ngayon pa lang namin ulit nire-restore. At yun ang naging proyekto ng aming DOST. In fact, because of their kanilang pag-surveillance sa ilalim ng dagat, na yung technology yung ginamit nila, yung talagang kakaiba.
Ano naman po masasabi nyo sa naging impact ng project na to ng DOST?
Ako personally, ang naging ano ko dito ay may halong emosyon. Sabi ko, yun ang importante kako. Pag ginawa natin ito, ang makikinabang nito yung next generation. Ngayon naman, medyo bumabalik-balik na yung mga isda kasi nakikita nila meron na silang pinagbabahayan at pinangingitlugan.
So ngayon nakausap na natin si Mayor, in-explain na niya yung intervention ng DOST, nalaman na natin lahat ng dapat nating malaman doon sa project. Ngayon, to give us deeper knowledge doon sa ginawang restoration ng coral dito sa Buenavista, may makakasama tayong isang expert from DOST MIMAROPA. Hi sir, good afternoon po.
Yes. Afternoon.
So ngayon makakasama na natin. Siya ang ating expert from DOST MIMAROPA, si Sir Bernardo Caringal. So sir, thank you so much for being here, for unang-una your time, your expertise.
Yes. Yes.
Kaya kami nandito ngayon is because meron tayong isang wisher. Since fisherman siya at ang Marinduque is known for fishing, nagkakaroon ng problem na umuunti daw yung huli nila.
Aha. Sinasabi talaga nila na Talagang kukonti na yung huli nila kumpara dati. Ang una nang nilang naikwento ay yung tungkol nga dito sa corals natin. Alam naman natin na marami talaga mangingisda na talagang gumagamit ng dinamita na ipinagbabawal. So ngayon, nung malaman namin to, para mas scientific yung report na makukuha natin, ang DOST MIMAROPA nag-commission ng isang company, ang tawag dito yung ARAS. Yung ARAS, yung Automated Rapid Reef Assessment, ginagawa niya para siyang, kumbaga dito sa kate, ano, para siyang drone.
Aha.
Pero siya, ginagamit siya sa ilalim ng tubig.
Ilalim ng tubig.
Yes. Ang tawag sa kanya is shark scan.
Oh, okay. Shark scan.
Halimbawa, dito sa Marinduque, ano, yung 3 days na ginamit natin yung shark scan para dito sa assessment, kung mano-mano to, kung tao ang magdadive, siguro kulang ang isang taon. Ang na-scan dito, ano, bali 4 na munisipyo. So ngayon, mas kita natin, kasi doon mismo sa mapa na na-generate, ano, kita mo yung area doon na merong color red. So ibig sabihin, yun lang yung areas na merong healthy corals. Nakakalungkot kasi nga ang lumalabas doon sa report, wala nang 20% yung corals natin na talagang sabihin natin healthy. Ano?
Aha.
Hindi naman tayo dapat tumigil lang doon sa problema. So ngayon, meron ding isang DOST funded technology, itong Coral Nursery Units. So itong CNU, gumagamit tayo ng mga coral of opportunities. So siya yung parang sabihin natin 3 inches to 5 inches lang yung laki niya, na itong mga corals na to pagka nasa tubig, ano, natatabunan siya ng buhangin, hindi siya tutubo or totally mamamatay siya.
Okay.
Samantalang dito sa CNU, pag nilagay natin siya, so doon ano siya, makita natin yung growth niya in 3 months, kita mo na magsisimula na yung growth niya doon.
So sir, pwede ba nating sabihin na yung CNU is parang an incubator for, technically, parang yun yung ano niya?
Yes, doon mo talaga siya palalakihin muna, and then after that, ililipat na natin siya doon sa seafloor.
Ililipat.
Dito sa project na to, kinausap namin yung barangay, isinama namin sila pati yung mga fisher folks para mas maramdaman nila gaano ba kahirap magpalaki ng coral tapos sisirain lang nila, no?
Aha. So sir, napaka-interesting ng mga sinasabi nyo, pero sa totoo lang medyo <laughs> mahirap siyang imagine. So, but sir, pwede ba namin siya makita ng live?
Yun nga, makikita mo dito may mga isda na, ano, na talagang binabahayan na talaga siya. So, kung ready ka na, okay lang ba yan ang suot mo? Magdadive na tayo?
Sir, hindi. Siyempre, kailangan ko muna magpalit. Tara, let's go.
Ito na ang kanina pa nating hinihintay, the moment of truth.
Pero basta okay. Up, down, and then lumakas na yung kamay. Ibig sabihin nun, nangingisig na ako. <laughs>
Naging matagumpay kaya ang proyekto nila?
Let's go.
So ngayon na nandito na kami sa site, sa diving site kung nasa yung mga corals. Sir, explain to us, ano bang expect namin makita?
So makita nyo dyan yung ating CNU. Ang size niya 1 meter by 3 meters. So meron tayong 10 units dito. Makikita nyo dyan marami ng talaga na naglalaro ng mga isda. So talagang yung sinasabi nga na para mapadami natin ang isda, dapat meron talaga silang pagbabahayan. So bukod sa ito ay dito sila nangingitlog, kung mapapansin nyo minsan yung lakas ng alon, sila din ay nakakatulong upang hindi masyado malakas ang alon pagdating doon sa tabi. Yes.
Sa pampang. Ah, okay.
Yes.
So parang meron din silang parang protective na ano.
Yes.
We're gonna be diving now, tapos papakita namin sa inyo yung makikita namin sa ilalim. Let's go.
Kakaibang diving experience ang aking naranasan underwater. Ang saya sa feeling na makita up close ang mga coral reef na buhay na buhay habang pinapalibutan ng mga isda. Kung ako mismo masaya sa aking mga nakita, what more pa kaya sa mga mangingisda ng Marinduque na ang pamumuhay ay nakadepende sa kanilang karagatan.
Ang ganda.
Matapos ang ating masayang diving experience, time naman na makausap natin ang isang mangingisda na nakinabang sa proyektong ito ng DOST. Tara, samahan niyo ako at hanapin natin siya.
So doon daw po yung bahay ni Mang Policarpio. So actually, kaya po tayo nandito kasi kakausapin na natin siya para alamin na natin kung ano nga ba talaga yung kahilingan niya. Since coming from Manila, ang daming sasakyan, ang daming nangyayari. Dito sa Marinduque, sobrang slow-paced. Sobrang slow-paced na mga nangyayari. I think Marinduque is super perfect. Pero ito na ho, sigurado kayo.
Oo, sigurado na.
Oh, sige ho. Salamat ho, Mang Maximo. Tao po!
Ay, yes sir.
Magandang umaga po. So, Mang Policarpio, ilang taon na ho kayo dito sa Marinduque?
Sir, dito na sir ako yung pinanganak, 47 years old na sir ako. So 47 years na po ako nakatira dito sa Marinduque.
Dito sa Marinduque.
Excuse me.
Oh, may asawa po ba kayo?
Meron po.
May asawa, may anak.
<laughs> Apat po.
Anong hanap buhay nyo?
Sa dagat talaga sir.
Dagat ho.
Opo.
So, mangingisda. Kamusta naman ho yung pangingisda nyo dito?
Mahaba sir kwento. Iba sir talaga nung una, iba yung sa ngayon. Pero sir, mahaba ang kwento. So pwede ba sir tayo umupo muna?
Kaya ho kami napunta dito from Manila, eh meron daw ho kayong kahilingan sa DOST.
Actually sir, katulad ng mga nauna nilang project, sana na mas madagdagan pa, especially sa mga corals na base sa aking experience as fisherman, na nung maliit pa ako kasi nakita ko maganda yung corals eh. Tapos lumipas yung panahon sa iba-ibang uri ng hanap buhay, nasira yung corals.
Pero sir, yung pangingisda nyo before, yun talaga yung main source nyo, no, ng hanap buhay.
Ah yes, yun talaga ang pinagkakabuhay namin dito.
So dati ho, nung sinasabi nyo dati pa, gaano ho ka, kumbaga, ka-abundant or gaano kaganda yung mga huli nyo dati?
So bali, parang virgin pa yung forest namin dito. So yun ang nangyayari, kahit yung karagatan namin, sariwang-sariwa ang mga corals, kita mo mayabong, kumbaga sagana. Pero dumating nga yung panahon, so unti-unting nasira sa hanap buhay ng mga tao, iba-ibang klase, sa kalamidad.
Hey!
So yun ang hinahanap namin, na especially sa akin, na gusto kong maibalik hanggat maaari. At nakita ko na isa yung DOST na pwedeng maging partner namin mga mangisda.
Hindi naman kasi ako, kumbaga, lumaki sa dagat ng kagaya nyo na 47 years na tabing dagat kayo lumaki. So yung, kumbaga, yung appreciation nyo, hindi kasing lalim ng kagaya sa inyo. Dun sa pagiging passionate nyo ngayon sa pagtulong sa karagatan, saan ang galing yan, sir, ngayon?
Napapansin natin kung bakit minsan mahal mo ang isang bagay, yung mga bagay sa iyong paligid, dahil pag mahal mo ang pamilya mo. Ito yung bagay na hindi ko malimutan sa buhay ko bilang mangisda, na kasama ko yung kapatid ko, na disgrasya sa pagsisid. Nasa gitna kami ng karagatan, walang matawagan ng tulong. Tinalikuran ko na lang yung kapatid ko, iniintay ko na lang kung mabubuhay o mamamatay. Kasi wala kaming knowledge sa mga first aid katulad ngayon.
Tulong.
Walang gamit sa bangka. Sa hirap na dinadala sa kapatid ko, tumalikod ako, lumuha ako. Sorry. Kasi po yun yung realidad. Na hindi ko, tinalikuran ko yung kapatid ko dahil wala akong magawa.
Pangingisda ang pinakamahirap na sektor sa lipunan, kasama ang pagsasaka. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bawat taon ay nagkakaroon ng decrease sa produksyon ng isda. At ngayong second quarter ng 2023, nagkaroon ng 11.3% na pagbaba. Kalbaryo daw sa buhay nilang mangingisda ang pagkawala ng mga huli. Ito raw ang hirap na ayaw nila maranasan ng kanilang mga anak. So sir, kaya actually nandito ngayon yung DOST para matulungan kayo ngayon na dun sa kagustuhan nyo na unang-una mapangalagaan yung kung anong meron tayo ngayon sa karagatan. At second, hopefully, maibalik natin siya dun sa buhay na naalala nyo nung bata kayo.
Kung pagyayabong yan, palalawakin, hindi lang isang tao yung makikinabang. Maraming angkop na hanap buhay para dyan. At ang pangangalaga ng karagatan, hindi lang pwedeng isang tao. Marami. So yung marami na yun, yun din yung makikinabang.
Meron lang akong question, sir, no? Kasi since pangingisda naman yung pinag-uusapan natin ngayon, paano ba kayo nagtuturo ng pangingisda sa mga newer generation?
Ipapaliwanag ko ano yung mga uri ng pangisda.
May uri ng pangingisda. Okay, sir.
Opo, marami kasi, no?
Ang alam ko lang kasi, sir, yung may pingwit, yung may namimingwit, ayun.
Yung fishing rod. Sa fishing rod, sir. So, yun yung mga makabagong teknolohiya ang ginagamit.
Okay.
Hindi katulad nung sa amin dati, na kamay lang yung bihira-bihira lang.
Pero I think mas maganda na ituro niyo na sa amin siya ng actual.
Ano, actual.
Actually, nandito sa harap siya ng dagat. So, pwede niya tayong turuan agad-agad. So, tara, let's go. We're in the middle of, hindi naman middle, pero mga a few meters away from the shore. Kasama pa rin natin si Sir Polycarps. Okay, mamimingwit kami ngayon gamit itong, anong tawag dyan? May tawag po ba dyan?
Ito, sir, sa amin, yung panghapin nito, sir, yung hapin lang ang tawag.
Hapin.
Ginagamit namin yung sariwang isda or kung ano yung anumang yamang dagat.
Ano ito? Ano ito?
Yan po ay part ng pusit, yung mga giant squid.
Isda. O pusit. Pusit. Sayang, may humigit na. Isa pa, isa pa, isa pa. Kanina pa kaming nagtatry manghuli. Umuulan na din. So pumapangit na yung weather. Kaya kailangan natin bumalik. Pero sobrang na-challenge ako at saka na-excite, na na-disappoint. Kasi gusto ko sana makakuha tayo ng isa.
One for the books talaga ang aking pangingisda experience kasama si Tatay Policarpio. Pero bago matapos ang ating Marinduque adventure, may pasupresa pa raw sa akin ang mga Marinduqueños na kung tawagin nila ay putong.
Meron pa silang crown. Actually, kaya siya putong kasi may pinapatong sa ulo mo na crown. So sweet. Ang effort nila dito sa Marinduque.
Nang kami dumating sa mahal mong pintuan.
This is very new to me. First time ko siya na-experience ako na may probinsya akong pinuntahan na may full production ng pagsayaw. Umeffort sila, nagbihis sila today, naghanda sila, nag-practice sila, nag-perform sila for us. It's their way of saying na maraming salamat na pumunta kayo dito. Sana na-enjoy nyo siya.
Through the project of DOST, sa coral restoration, mas nabigyan pa natin ng opportunity not just to preserve yung karagatan, but also to educate yung mga tao, yung communities. Hindi lang yung pamumuhay or yung livelihood ang nape-preserve or nare-restore ng DOST, but also yung culture, yung tradition, at saka yung way of life. With all that being said, iba't iba man ang pinanggalingan natin, iba't iba man ang pupuntahan, iisa pa rin ang babalikan, ang pagmamahal natin sa karagatan. Secretary, back to you.
Nakakainggit naman ang underwater adventure mo sa Marinduque, Diego. Salamat dahil hindi lang kaalaman namin ang iyong binusog, pati ang aming mga mata sa nakita naming kagandahan ng ilalim ng karagatan ng Marinduque. Ang pangangalaga sa ating yamang dagat ay hindi lang trabaho na may otoridad. Ang pagprotekta rito ay laban nating lahat. Huwag na sana nating hintayin na tuluyang masira ang ating mga karagatan bago natin ma-realize ang tunay na value nito. Kung may na-miss kayong episode, pwede niyo itong balikan sa aming mga social media platforms. Samahan ninyo ulit kami sa susunod na episode ng Siyensikat at sabay-sabay nating alamin kung paano nakatutulong ang siyensya para tuparin ang kahilingan ng ating mga kababayan. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Dahil ang science is for the people, one DOST for you.